Para makacheck ka kung saang cord. So B. To cord B. Cord B, tapos hulugan mo ng 5 pesos. Takes 25 minutes. Gagawin natin sa araw na to, mga pare ko, is ay ang DIY charging station. Maganda to siya pang negosyo kasi marami ng mga bata ngayon, lalo na sa amin, may maliit ako na computer shop. Tapos may wifi din kami sa labas. Kaya naisipan kong gumawa ng DIY charging station. Una, kailangan natin ng window box. Pwede kayong magpagawa ng customized na window box, yung medyo mas malaki. Mas maganda ay paggawa nyo yung mas malaki dito. Ito kasi hindi na nagagamit, dating piso wifi sa isang client ko na pinull out ko na kasi medyo mahina na dun, kumunti na din yung mga tao. Pinull out ko at sa ngayon hindi naman ginagamit, kaya for the meantime, ito muna ang gagamitin ko para sa project ko ngayon na DIY charging station. Una natin gagawin, tatanggalin muna natin yung mga yung mga parts ng piso wifi na hindi naman kailangan dito sa project natin. Kaya gagamit din tayo ng push button at the same time ito. Gagamit tayo nito yung LCD screen. Yung bago tayo magbutas, tansyahin muna natin yung lalagyan natin ng charging module. Okay? At the same time, ito din. 8. Ito siya, pwede siya pang 8 channel charging station. Kaya, ang nabili ko lang sa ngayon ay apat. Apat na channel. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. If ever man na kayo, gusto nyo agad na 8, pwede naman. Dalawang ganito ang bilhin nyo, tas isang ganito lang. Kasi kasama na din pala dun sa o-orderin nyo, ito, yung mga wires, tsaka mayroon na din yung kasama na LCD na screen. Butas. Ito yung gamit ko. Yung rechargeable na drill. Kailangan natin idikit para may force. Okay.
Kaya lang. So, nakasaksak na lahat ang mga dapat nating isaksak. Ayan. Okay. Yung lead monitor, yung USB na saksakanan, yung charging module, at saka itong centralized power supply. Saksak na natin. Ayos. So far, gumana naman lahat, boy. Nice. Ayan na. Gagawin natin ngayon ay isi-set up na natin yung ating charging module. Huwag nyo muna isaksak. I-press and hold nyo lang itong 1 and 2 switch. 1 and 2. Tapos, saksak natin. Ayan. So, since isa lang ang gamit natin ngayon, kaya dito lang muna tayo sa channel 1. So, ang gagawin natin is 5 minutes sa piso para ang 5 pesos is 25 minutes. Kaya ililipat natin, click natin tong switch 1 para malipat yung blinking light. Okay, tas gawin natin tong 5 minutes, switch 2. 2, 3, 4, and 5. Tapos, since ang channel 2 natin is wala pa, kaya ang gagawin natin sa channel 2 is gagawin natin 0. Okay, switch 1, switch 1 para malipat. Switch 1 ulit. Switch 1. Tapos gawin natin yung 0. 6, 7, 8, 9, 0. Okay. Para naman ma-save ay dito, press and hold mo yung switch 1. Okay. While pressing and hold switch 1, press and hold switch 2. Ayan. Piso.
5 minutes. So, okay na siya, di ba? Ngayon, try naman natin na mag-charge kung nakakapag-charge ba siyang talaga. Ayun. Charging na. Parikoys, nahuman na nato og set up tanan. So, mao na ni ang itsura sa sulod sa tuang charging station. Medyo guot jud siya. Gamay kayo ang box. Kaya mas maganda talaga, mataw na Bisaya. Ito na yung itsura ng ating window station, mga parikoys. Ito na yung loob, yung lagay ng USB, yung charging module dito sa loob. Yan yung umiilaw. Ang ating coin slot, power supply, push button, tsaka LCD screen. Ano no? Medyo maliit siya, cramp siya sa loob. Kaya mas maganda talaga pagka gamitin nyo ay mas malaki na box. Magpa DIY na lang kayo ng box na malaki. Pare guys, ito na ang final countdown. Ito na ang final sa ating charging station. So una, i-click sa ang push button para makacheck akong saang cord. So B. To cord B. Cord B, tapos hulugan mo ng 5 pesos. Takes 25 minutes. Yan, charging na. Uy, okay, so charging na siya. Ganyan lang. Lalagay ko na lang ang mga link. Ang link sa baba kung saan ko nabili ang lahat ng mga gamit o mga pyesa sa pagbuo nito. Maraming salamat. Ito si Monmon. <laughs>